Sino nanganak kay Kristo? Ang Ama. Saan galing? Sa sinapupunan ng Ama. Eh kung yung pinanggalingan eh Diyos, yung nanggaling, ano yon? Tao? Si Eva, saan galing? Sa tadyang ni Adan. Di ba tao si Adan? Eh ano si Eva? Anghel? Hindi. Tao rin yon eh. Galing sa essence ni Adan si Eva eh. Kinuha ang isang tadyang, ginawang babae. Kaya kung paanong tao yung pinanggalingan, tao rin yung nanggaling. Eh si Kristo, sa umpisa, nasa sinapupunan ng Ama. Nasa bahagi ng katawan ng Ama. Ipinanganak ngayon ng Ama. Tao ba yon? Hindi. Alin ang tao? Yung ipinanganak ni Maria. Yun ang tao. Yung katawang inihanda nung nasa sanlibutan siya. Pero yung ipinanganak ng Diyos bago pa nilikha ang langit at lupa, hindi tao yon. Espiritu yon, anak ng Diyos yon. Yon ang tinatawag na berbo. Ang kahulugan ng berbo, pangalan yon.